Welcome back mga kalaag sa ating channel. Nandito tayo sa lugar ng Magathis. Papunta tayo ngayon ng lake sa Barangay Guinsaugon. Kasama natin ang mga malulupit na espiro. Ayan. Taga ano, taga Hinabyan.
Ivan. Ha.
Isa yan mo?
Danlay.
Den Lord at saka ito PJ. Correct?
Si Aloy. Aloy.
Aloy, Aloy Boy. Saka si ano, ayan oh. Partner natin si Tangloy.
Shout out mga kalag. Sana makachamba tayo ngayon.
Oo.
Abang-abang na lang tayo mamaya. God bless.
Tara, punta tayo sa lake. Let's go. Marami daw mga ano doon eh, karpa. Karpa na mabaho konti. Sana makatusok tayo kahit kunti.
Sana makakaigo tayo ng ano, karpa ba?
Oo. Kalsada na pala dito. Yung dati kasi dito nung pumunta kami, ano, hindi pa kalsada. Mga ano na, mga 10 years ago.
Dito na nga tayo sa sinasabi natin kanina na Guinsaugon Lake. Welcome mga kalaag sa ating Guinsaugon Lake.
Naman lagi dagboy mga tilapia daloy.
Ito mga kalaag, marami talagang ano dito, mga tao na ano ba, na landslide dito banda.
Dito tayo mga kalag sa lake, Guinsaugon Lake.
Malaking kano kasi ito, malaking barangay.
Ito yung sapa dito, liit lang.
Kaso wala na yung barangay dito na demolish na kasi natabunan ng ano eh, natabunan ng
Pagdating doon na ano, na pundo kasi yung ano dito.
mga lupa. Yan mga kalaag, nais ko lang papakita sa inyo ang ganda ng lake natin sa Guinsaugon Lake.
Yung ano ba, yung sapa. May dala kaming ano, tahop para ano, sasabod namin sa ano ba? Tilapia.
Bay!
Asa man ta magkuan andam?
Ikaw timpla, bay.
Ano ta magandam loy?
Aw, ikaw ra. Igo ra lang kuno bason.
Ay loy.
Nabasa na eh. Kana mo lapot-lapot ra magamay.
Lubog-lubog ulit ni loy.
Ay, boss luta ha.
Na di ni makita sa kamera di ay babaw ra ta. Pinaghawas na.
Kita man na imo ihangad na imong kamera sa babaw. Adlaw ra magdagbida na ron.
Timplahan ba din na?
Din.
Namo koy kamera dire kuan. <clears throat> Tubig sa tubig.
Di na maklaro ilaw.
May dala tayong tahop, binili namin yan sa may galingan.
Ano nga dito tubig dito? Asa na punon?
Kasi pang ano natin yan eh, pang sabo natin yan sa may mga karpa dito. Sabi nila may mga karpa daw dito. Iwan ko lang kung maka ano ba tayo huli. Kasi may dala na tayong sabod.
At sana nga lalapit sila sa atin. Kasi mailap talaga yung karpa dito pag araw. Kaya ang gagawin natin ngayon ay sabud-saburan na lang natin.
Sedlot na jaron dito.
Magbaka sakali tayo, baka muling mag-umpok-umpukan yung mga karpa dito. Diyan tayo makachimpo.
Bro, makamabawar. Nangguho mag mga tuod.
Tumor, sinustoon.
Auto mo rin na.
Mabaw ra tanaw pero imong salmon.
Ito yung pana ng kasama namin mga kalaag, oh. Bagong kasama natin ba? Ito yung pana nila.
Ninduta po nilang ko ano.
DIY lang ito. Kakaiba siya kasi doble ba? Dinoble nila. Bali winilding pala ito ng dalawang bisis kasi dalawa yung bilog nila eh.
Para ninduta po pagkahimo nilang ko ano. Doble ba?
Yan oh, dalawa yung pana nila. Kakaiba yung sima nila.
Gusto pinaray karon mag-ilis na.
Yan, pana nila.
Kami mga kalag, swerte natin sa araw na to. Nagkakahuli yung kasama natin. Bagong kasama natin ba? Ayan o. Napakalaking palos. Kasing laki ng bukto ng ano, bata. <laughs> Ayan o. Palos or eels, kasili. Yan. Unang huli natin. May mga palos pala dito sa lake. Yan. Sino to? May ano ka ba dyan? Lalagyan? Yan, yung tagadala natin ng ano. Dali kayo murag makabuhi. Iitsa ko na lang.
Ito lang yung huli natin ngayong araw na ito mga kalaag. Ano pa naman? Tanghali pa naman. Nagsaing-saing muna kami kasi nagugutom na kami. Wala man tayong huli. Ito lang, palos, isang piraso. Yan, nagpaapoy tayo kasi isusugba natin yan.
Wala nogok dito hindong tahop.
Sa una masol mi diri nga aron dagko mo kabja-kabja dira.
Huwag kita karpa day.
Wa di man gud na langoyon karpa, atang-atangan man na.
Tanga-tanga na na.
Papaan ba malabay man na.
Dito sa kuan, doon sa kuan, pikas.
Hay papaan.
Hapa-hapa ba?
Apa pa.
Ano karpa to pikas?
Way karpa dito, tilapia.
Way karpa dito.
Tilapia ra.
Tilapia kasili. Hapa-hapaan lang karpa.
Hay majo dari ra tao mo sa kata. Belum lah.
Dekas baja.
Dito ko mga kabadyan.
Nagabi ko sa karon palit na kamo mo. Langoy. Mura ko malumos. Ano ba kapay?
Ayun mga kalaag, kain muna tayo.
Itanaw muna tayo, itanaw.
Oo. Di bali, hindi tayo nakahuli. Isang piraso lang yung huli natin eh. Marami namang ano, ulam na dala nila ba? Ano, mga ano nga lang. Isda. Isda na salingyasi.
Naw, itanaw.
Ayan, kain tayo.
Ano ni? Lechon?
Lechon. Susawan.
Alay. Alay.
Ito kakuha bisa ko sa kabuok. Sablay lang. Nga na na usan.
Duha kamitas.
Ah.
Patay lagi hapon to.
Pinangundang ko no, da. Pag deliver ako, taga deliver.
Kasi kalabdang pala ko.
Uwi na kayo mga kalaag kasi ano na, tanghali na ba, hapon na, may linaw pala doon. So sa unahan, may tatlong linaw pa kaso hindi na tayo pupunta doon kasi may ano daw, may buhaya. May dragon ba, kaya uuwi. <laughs> Uuwi na lang tayo.
Moro mo tanaw kan.
Nakakatakot doon, may mga buhaya.
Tanawan mo libada. Kutsilyo gamay noy.
Hanggang dito lang muna tayo mga kalaag. Hanggang sa muli nating pagkikita. Next video tayo. Abangan ang ating susunod nga kabanata sa ating vlog.
Ha?
Ang saom.
Ang kasili ba?